Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapamanang karunungan. Mayroon po akong ituturo sa inyo sa bidyong ito. At ito po ay isang karunungan upang hindi tatanggi ang isang tao sa inyo kung kayo ay mayroong hihinging pabor sa kanya. Hindi siya makakatanggi sa iyong kagustuhan kapag gamit mo ang karunungan na ito. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell upang lahat po ng ating mga karunungan ay inyo pong masubaybayan. Salamat po. Ang karunungan pong ito, mga kapatid, ay marami po ang pinanggagamitan. Pwede po ito kapag kayo ay mayroong hihinging pabor sa isang tao. Kapag kayo po ay manghihingi ng tulong sa isang tao, ay po pwede po itong gamitin. Pupwede din po itong gamitin, mga kapamanang karunungan, kung sakaling kayo ay may nagugustuhang tao at nais ninyo, magagamit po ninyo ang karunungan na ito, mga kapamana. Ang karunungang ito ay ginagamit upang mabihag natin ang damdamin ng isang taong nais nating ipasailalim sa ating ka- kalooban sa makatwid. Anuman ang hihilingin mo sa isang tao ay hindi ka nito matatanggihan. Bago ka lumapit sa taong ito ay pabulong mo itong uusalin ng tatlong beses at iihip sa hangin papunta kung saan ang taong nais ninyong pakiusapan at hindi ito makakatanggi. Huwag itong gamitin sa masama upang ikaw ay gagantimpalaan ng mga mabubuting bagay mula sa ating Diyos Ama. Gawin lamang sa mga mabubuting kahilingan at mabubuting pakay at layunin. Ito po ang karunungan na inyong gagamitin. Aram, Akdam, Aksadam, Vuk, Vuok, Tauok. Yan po ang karunungan na inyong gagamitin, mga kapamana, upang mapasailalim po ang kalooban ng isang tao at mapapasunod po ninyo ito. Anuman ang inyong hihilingin sa kanya ay hindi po kayo matatanggihan. Huwag pong kalimutan ang ating paalala na gamitin lamang po sa mga mabubuting kahilingan, mabubuting pakay at layunin upang hindi po kayo balikan at gagantimpalaan kayo ng Diyos Ama. God bless inyong lahat, mga kapatid.